Hello mga kasuki, ito naman yung part 3 ng video ko nung ako nandun sa Batangas. Puro late upload muna tayo for today's video dahil nung nandun nga ako ay hindi nga ako nakapag-upload dahil hindi kinaya ng aking load. At ito nga yung mga ganap nung pagkatapos namin kumain bandang hapon. Ayan, may dumating nga na videoke. Mga nagiinuman na nga kasi yung mga lalaki dyan at kami namang mga babae ay tamang kwentuhan lang. Siyempre para hindi mainip ang mga person. Ayan, may pa-videoke si Mayor Charis. O baka maniwala naman kayo na galing kay Mayor yung videoke. Siyempre dito yan sa may-ari ng bahay. At kung mapapansin nyo nga, abay kalalaki naman ng mga speaker. Hindi lang yan dalawang yan na magkapatong. Meron pa nga yan dito sa bandang gilid na medyo maliit. Kaya lang masabi ko sa asawa ko, abay lumipat-lipat ka na ng upuan. Baka hindi kayanin ng iyong dibdib, Charis. At habang masaya na nga nagkakantahan ang lahat, eto naman kami. Lilipat kami ng bahay at kami na naman makikikain. Ito kasing panganay naming ate. Ay niyaya kami dito sa kabilang bahay. Kami daw ay kakain na naman. Hindi ko na tuloy malaman kung saan ko na ilalagay yung kakainin ko at ako'y busog pa nga sa mga oras na yan.
Ah! <laughs> Ma! <laughs> Ma!
Nakipag-usap sa baka.
Ano ba? Ang kulit mo?
Nakipag-usap.
O di ba ang saya pa nga namin dyan, paano ba naman yung baka ay manang-manang tawag? Sabi ko nga doon sa mga kasama ko, abay pakainin nyo muna baka nagugutom yan.
Galing ka na sa handaan.
Galing ka sa handaan, pumunta ka sa ibang handaan.
Para kumain.
Ay, ang bagal daw natin. Ano ba?
At ang mga kasama ko nga pala dyan ay mga kapatid ko lang naman at yung mama ko. O di ba hindi naman halata na sobrang marami kami. Charis!
Kahit saan maganda eh, no?
Kamusta po kayo? May bahay na si Boy ito, laki. Kahit kayo magbakasyon lagi. Kaya, tuloy kayo.
At ayan nga pala yung mga pagkain na kinuha namin. Kung ano yung walang handa doon sa kapatid namin, yun ang pinagkukuha namin, maiba man lang.
Lasing na yata yung driver niyo.
Si Sunny kasi tinagayan ng tinagayan. Sabi ko, wag tagayan.
At eto naman, yung tapos na kaming kumain, pauwi na kami niyan at nagpapa-shoutout nga itong mga kasama ko. Kaya naman para walang ligalig, ibigay ang hilig. Shout out sa inyong lahat.
Ate Chona, dito!
Para masama.
At saglit nga lang kaming umalis para makikain sa kapitbahay, pero pagbalik namin itong asawa ko, abay kumakanta na, abay maghunos dili ka, charis. At pagpasok nga namin dito sa loob, kami ay nag-ipon-ipon na, magkakapatid, bilas, bayaw, hipag, at mga pamangkin. Siyempre, hindi pwedeng maghiwa-hiwalay kami na walang family picture. Kalimutan na ang lahat, ang picture, wag lang. At ito namang oras na to, ito na yung pauwi na kami. Ginabi na talaga ang mga person. Paano ba naman yung asawa ng kapatid ko, ayaw pa kaming payagan dahil traffic pa daw. Kaya ayan, gabi na nakaalis. Pasakay na nga kaming lahat dyan, pero yung mangga nakalimutan daw, hindi malaman kung saan nailagay. At sakto lang naman talaga yung oras ng pag-alis namin dahil yung biyahe dire-diretso lang, wala kami nadaan ng traffic, kaya naman mabilis kaming nakauwi sa aming mga bahay-bahay. At yan lang muna. See you on my next vlog. Bye!